Ngayong umaga, pupunta tayo sa lake. Kahit madagim. Ay, ang pangit ng panahon. Madagim ngayon, oh. Umaambon-ambon pa. Pero okay lang yan.
A few moments later.
Kaya pala sinasabi kong parang kulang yung aking dala. Naiwan ko yung bag sa lake. <laughs> Babalik tayo ngayon sa lake para kunin yung aking bag. Ay, nako. Kaya pala sabi ko, ang ganda ng katawan ko. Ayun pala eh, naiwan yung ano, naiwan yung bag. <laughs> Balik ulit, balik. Takbo na uli. At pinawisan. Tapos, natuyo uli. <laughs>